Pangmalakasan na mala pang celebrity na resort na less than 1 hour away lang sa metro. Maraming aesthetic na room na pagpipilian.
Perfect ito ha para sa intimate family or barkada gathering. Bawat sulok yata, IG worthy.
Super bango ng rooms.
At ang tanawin para kang wala sa Bulacan. At eto, ang dami na palang celebrities na nakapunta dito.
Kaya naman mag-book ka na rin.
Hohoy! Kamusta mga kalakwatsa? Saan nga ba ang lakwatsa natin ngayon? Mula nga Meycauayan Exit, lumabas tayo ng Balagtas Exit at nag-bypass. Visible to sa Google Map and Waze. Located dito sa Balubaran Street, Sampaloc, San Rafael, Bulacan. Welcome to La Mirage! Sa gate pa lang mapapawaw ka na at ang lawak ng parking lot ha. Pwede kayong mamili sa apat na private casa nila. From parking lot or reception area naman, daraanan nyo ang super serene na pathway patungo sa napili nyong casa. Ramdam mo talagang you are one with nature. At ito nga pala ang ating napili, ang Casa Olivia. Dahil nga anniversary ng aking parents, kailangan special din ang lugar.
May malaparaisong landscaping.
Kudos nga pala sa nag-design nito. Mapapakanta ka na nga lang.
Huwag muna tayo.
<laughs> Sa side naman ang kanilang shower area at isa sa tatlo nilang CR. Then dito naman ang kanilang dining area na super aesthetic. Ang sarap sa mata ng mga pailaw. Bawal nga pala magluto dito. Pero meron silang microwave, pwede mag-ihaw, magpa-deliver, magpabili sa mga staff, or magbaon. At in fairness, may free breakfast sila. If you want to know more, ilalagay ko sa comment section ang lahat ng detalye. Or visit their Facebook page. Shoutout din sa mababait na staff. Bisita na rin kayo.
Like, subscribe, and follow!
Ciao!